Ano Natin na. Alam na. So, bibigyan kita ng kaliwanagan.
So ayan mga kablog ko, uh, isang kaluluwa na yan na matagal ng patay at ngayon ay pinasok sa katauhan.
Bakit ka nang gano'n ng katawan? Lagi mo. Natin na. Alam na. So, bibigyan kita ng kaliwanagan.
So ayan mga kablog ko, uh, isang kaluluwa na yan na matagal ng patay at ngayon ay pinasok sa katauhan.
Bakit ka nang gano'n ng katawan? Jesus!
So ayan, nakilala na niya.
Ibabalik muna kita, pagpapahingay muna kita. Para hindi ka mahirapan. Okay lang. Kasi empleyado ka na.
Tanong siya ako.
Ha? Diyan ka lang ha.
Tanong siya bakit wala doon sa mission.
<laughs> Wala daw siyang misyon.
<laughs> Wala doon sa mission.
O sige, mag-isip ka ng misyon mo. Hindi pa ano, kung anong kayo makaliwanag sa kanya. Sige, nice, nice.
Kamusta na ikaw, Nay?
Dadalhin muna natin sa ano, sa tahanan ng kalikasan. Kasi galing sa kadiliman yun eh. Hindi pa niya na ako nakikita. Ah. Uh, hugutin kita ha. Dadalhin kita sa tahanan ng kalikasan.
Ayan, hakutin niya.
Oh. Ah. Titignan mo ang bawat isa dyan.
Uh, mga tres, uh, next week, Sunday, ang pagtitipon natin, Bae.
Yan, babalik na po niya ang kaluluwa na pinasilip sa tahanan ng Ama at tahanan ng kalikasan.
Naalala niyo yun dati doon sa may Bae tayo. Yung sa gilid ng barangay dadaanan natin, papasok.
Nay, kamusta?
Sino nakapunta doon? Nakapunta na sila ni Tres Jubilin doon. Punta natin doon. Sa barangay, sa ano yung Bae? Barangay Kalong. Oh. Yung papasok doon sa may mga eskwelahan.
Dalawa mo ako.
Nakita mo si Nanay Nelly doon?
Doon. Doon tayo ha, wala tayo dito.
Nandun siya.
Doon tayo.
Magsasama na kayo ni Nanay doon, ha?
Siya nakarating dito.
Paano ako nakarating dito? Spiritual ko ang nandun. Ito yung katawan lupa ko.
Ano? Nasaan ka ba dati? Sa kaliwanagan o sa kadiliman? Wala, kumikita ko. Ano naman?
Paikot-ikot lang.
Yun yung masaya, ano?
Ilang taon? Hindi nalalaman taon eh. Gano'ng katagal ka naglakbay sa kadilimang walang hangganan? Matagal? Napakahirap? Hindi, hindi niya alam yung ano. Ay ngayon, ano nararamdaman mo ngayon?
Buhay, umalis ka na dito.
Tuloy na buhay. Tuloy na buhay. Oo.
Salamat tayo sa mahal na Agos. Kasi doon ka na lang sa tahanan ng kalikasan.
Okay, mabait yung apo mo. Apo ka ba ako? Apo ka niya?
Opo, mahal na Agos.
Mabuti, ang apo mo, nakarating dito, nailigtas ka. Oo. Kung wala yung apo mo, diyan ka na matutunaw. <laughs> Sa kadilimang yan. Ano?
Kasama na kayo ni Nanay Lily doon, nandun si Nanay, si Ate Ate na rin ha.
Masahe na, masahe.
Kamusta na?
Oo.
Si Rika,
Dito lang, dito lang, dito lang.
may mga anak na.
Ah.
Si Ken, binata na rin. Ano, may mensahe ka ba kay Nada?
Bago, ganun ganun ng konti.
Wala siya dito. Oh, hindi na. Nabista kita eh.
Ganun ganun lang, tres, para masahe.
Si Dennis, si Gigi, si Grace.
Wala, wala.
Ano, ano ba? Wala na. Sige. Punta ka na doon sa kalikasan? Gusto mo doon sa liwanag? Gusto mo kasama si Nanay Nelly? Sige. Ay, tawagin natin si Mahal na Agos. Sabi ko na, kamusta mahal na nanay?
Ha?
Sige na. Mahal na Agos, sabi na gusto na daw niya doon.
Okay na. Gusto mo raon? Sure ka?
Salamat sa mahal na Agos.
Wala, mapap mapapadagdag ka na naman doon. Ah. Jesus, tatanggapin mo raon? Oo, raw. <laughs> Tatanggapin ka raw ni Jesus. Oh. Ah, ikaw ba, Apostol? Sino? <laughs> Oo.
Kahit hindi ko siya tanggapin, eh wala naman akong magagawa.
Ayan. Pagkakaibigan namin sa spiritual na mga yan. Galangan kami sa bawat isa. Sa spiritual, bawal dito ang senaryo. Kailangan laging totoo. Bawal yung manloko ka, bawal kang automatic na malulusaw ka. Tama? Ha? Puro katotohanan dito sa pag nasa spiritual ka. Dito, walang ano, yung halimbawa, eh, mag-ano ka ng walang katotohanan. Kusa ka malulusaw. Tama ba?
Kaya mo ba akong lusawin ngayon?
Oh, hindi pwede. <laughs> Hindi pwede. Naka.
Mahal na Agos, salamat.
Ah, sige ha. Paano? Babalik na kita na.
I love you.
Siya ba si Jesus?
Oh, siya si Jesus.
Bakit iba ang mukha niya?
Ha?
Bakit iba ang mukha niya kaysa doon sa nakikita ko?
Ah, sige, ito ha. Nasaan yung mukha ni Jesus? Nasaan?
Picture, picture.
Picture, picture, picture!
Picture, ayun kay Tres.
Eh, meron, meron tayong Jesus dito. Ito, Jesus. Dito ba si Jesus?
Jesus na buhay, Jesus na buhay.
Jesus na buhay.
Jesus na buhay.
Siya ba yan?
Hindi na.
Iba ang kanyang mukha.
Ha?
Iba ang kanyang mukha.
Iba. Iba rin na.
Iba ang mukha ni Jesus sa totoo.
Oo. Sa katotohanan, iba kaiba na. Ha?
<laughs> Sino daw? Sabi ng
Dapat kasi magkaroon tayo ng ano, yung magaling gumuhit. Oo, kasi didikta nila eh.
Ay, meron tayo, Tres, ah.
Yung itsura. Yun ang kailangan natin.
Tres, meron tayo, ah. Agos, ayun si ano.
Ha? Sino?
Ayun, yung gumawa ng ama.
Halika, halika, ano?
Tres! Tres!
Res, Res, halika, kakaya mo? Halika.
Tres Clark, oh, na, ayun ang gumuhit ng
Hindi daw to si Jesus eh.
Res, hanggat di ko pa na dadala to. Sasama naman kay Memia eh. Oo. Halika, Clark. Ayaw mong gumuhit, didisguise lang.
Hmm, hindi totoo daw yung Jesus na yan.
Yung itsura lang na mukha, gaganon-ganon mo lang. Halika. Ballpen, ballpen! Ano? Hindi, hindi mo kaya? <laughs> Ano? Sa kasaysayan, ikaw makakaguhit? Hindi kaya. Oo. Kailangan kasi talaga mag... Ano? Meron? Sino?
Yung magaling mag-drawing.
Dapat siya naptop eh. No. Oo.
Ano, ano lang, imaginary na lang natin.
Oh, sige, hindi pa panahon.
Ano, maiksi ba yung buhok?
Hindi pa panahon, no? Ha?
Imaginary lang natin. Ano siya?
Yung buhok niya, sino ang kauri sa akin?
Itsura niya. Siya rin ako bigyan niya. Itsura niya.
Yung buhok lang.
Nahawig sa iyo.
<laughs> Hindi naman kami nagkakalayo. Isa ano namin. Si Moises, Jesus, lahat ng hinirang niya, isa kami ng ano. Awig. Oh. Pag ako'y nagkalbo sarado na, yan, lalabas na yan. Oh, pag pinatubo ko na yan, patutubuin mo. Ano, mababa na? Ano, ano nakita mo? Oh.
Gaya mo siya.
<laughs> Yan. Oh, oh, yan, ah, spiritual yan, pinahaba ko yan, oh. Oh, habain ko buko. Habain ko balbas ko. Oh, ano itsura ngayon?
Pareho sila.
<laughs> Okay na. Pumunta ka na ron. Meron pa eh. Ha? Sige ha, paligaya ka ron. Mamuhay ka na sa gana. Ang spiritual mo, mag-swimming ka doon. Sa templo ng ano, ng ano, ng Buddhism, ng mongha, monghe, monghe. Ah, okay. Hinuhugot na kita. Isang katawan. Pasok ka na ron. Makinig. Pumasok ka sa butas.
Ah. So ngayon, yun.
So ayan mga kablog ko, hanggang dito na lang ako mga kablog ko. Naway nagustuhan niyo ang content ko. Sa mga taong mga makitid ang utak dyan na hindi malawak, i-scroll na lang po ang video ko. Pero sa taong mga nakakaunawa, ay ito po ay mga matagal na pong patay at pinasok sa katauhan para makausap ang kanilang mga mahal sa buhay. Si Tresmundo Hilario lang po ang makagawa niyan mga kablog ko. Sa, hanggang dito na lang ako. Bye-bye. See you next vlog mga kablog ko.
Ano yung nangyari noon? Ha?